Medyo matagal na nga ni itong video na to at ngayon ko nga lang naisipang i-voice over. Ito pa nga yung araw na bago ang kaarawan nitong batang si Yvonne. Isa nga pala ako sa Seven Shoes kaya naman pumili na nga kami dito. Hindi ko na nga din nagawang itago pa yung pagbili ng sapatos para sa kanya. Ano ba naman kasi ay nagpupumilit talaga na sumama. Ayaw niya nga ng mga ganitong sapatos na napili ko para sa kanya ay ang gusto niya nga ay yung may heel. Napakaarte naman kasi nitong batang to at ang gusto niya nga ay lagi siyang sexy. Ang ending siya na nga din yung pinapili ko. After nun ay bumili naman kami ng chocolates. Isa nga din pala si Ate Love sa Seven Chocolates kaya naman binilhan ko na nga din ng chocolates. At pagka-uwi nga namin ng bahay ay nasikaso ko nga agad itong pagbabalot. Kahit nakita na nga nung batang magbe-birthday yung regalo ko sa kanya, ibabalutin ko pa nga din ito. Hindi na nga siya masusurprise dito sa ibibigay kong regalo dahil alam niya na nga yung laman. Eto nga at ipapakita ko sa inyo yung napili niyang sandals. Hilig din kasi siya sa kulay pink kaya ayan at pink din yung napili niyang sandals. Sabi ko naman sa inyo ay napakahilig nga nun sa may heels. Dagat nga pala kami nung birthday niya at na-upload ko na nga yung mga kaganapan.
Pan.
Fast forward, nag-overnight nga lang pala kami sa may dagat. Kauwi nga namin ng bahay ay agad ko namang inasikaso yung pagluluto dito sa nasyaro naming lechong baboy. Yan nga pala at nandito na naman nga ulit yung batang nag-birthday. Sabi ko nga sa inyo ay parang bunso ko na din yan dahil lagi nga yan nandito sa amin. Anyways, balik nga tayo dito sa lulutuin kong lechon paksiw. Ayan nga at naghiwa na nga din pala ako ng bawang at saka sibuyas. Dito nga pala sa maliit na kawali ay dito ko na nga din pagsamasamahin lahat. Ko na nga din dito yung bawang at saka sibuyas, pati na nga din itong lechon. Dagdag pa nga ako ng madaming sibuyas dito nga sa may ibabaw. Tapos ay naglagay naman ako dito ng toyo. Kasya ko nga pala dito sa lutuan ko na to dahil sa induction ko pa rin ito lulutuin. Ano ba naman kasi ay hanggang ngayon di pa rin ako nakakabili ng gasol. Kung nga palang maglagay ng toyo ay isunod ko naman itong suka. Next naman ay naglagay naman ako ng tatlong kutsarang brown sugar. Naglagay nga din pala ako ng paminta powder, pagkatapos ay nilagyan ko na nga din ng maraming tubig dahil papakuluan nga natin ito ng bongga hanggang sa mag-reduce nga yung sabaw. Yun lang din naman yung mga pinaglalagay kong mga pampalasa dito nga sa lulutuin kong lechon paksiw. Hindi nga din pala kayo maglagay ng Mang Tomas pero dahil wala nga ako nun kaya hindi na nga din ako naglagay. At nung malapit na nga itong maluto, tinikman ko na din at inadjust ko na lang yung lasa at naglagay ako ng konting magic. Nung pagkatikim ko nga ay sobrang masarap na kaya naman pinatay ko na nga din itong induction. Siya, hanggang dito na muna. See you sa next one. Bye!